Hi! Ayaw, wala naman. Yung tatlo. Oo, naglilinis yung tatlo ng swimming pool kasi darating na naman yung mga bisita ni Sarang at saka ni Warang. Magsiswimming na naman sila mamaya. Hanggang gabi yan.
Dito ka lang.
Hanggang gabi yung swimming nila dito sa bahay. Free swimming.
Mag-area ako.
Pa! <laughs> Ay, yung taga-bomba namin, no? Namatay na naman yung ano, yung generator. Kaya binubombahan niya, ilagay niya daw yung tubig dyan sa mga bata na naliligo. <laughs> Cute. Ay, mga flower ni Mama, oh.
Ayos na galing sa
Mamahal yan sa Korea mo, ayun, oh. Mm. <laughs> Oh, thank you kayo. 1, 2, 3, go! Yay! <laughs> Oh, kumana, kinsa na. Magbomba si Ate Sarang.
아, 여기. No water. What's honey?
Galing ng baby ko. Galing ng palanggay ko. Very good. <laughs>
아, 하고 있어.
Ampe ko na? Hi! Ate Sarang! Nuna, hi! <laughs> Ligo-ligo dahil mainit, mga negra na. <laughs> Si Ate Diki, di ka nakilala ni kapatid mo Amber. Tsaka ni Ate Diki. Negra ka na. Pa! <laughs> Ay, yung taga-bomba namin, no? Namatay na naman yung ano, yung generator. Kaya binubombahan niya, ilagay niya daw yung tubig dyan sa mga bata na naliligo. <laughs> Cute. Ay, mga flower ni Mama, oh.
Ayos na galing sa
Mamahal yan sa Korea mo, ayun, oh. Mm. <laughs> Oh, thank you kayo. 1, 2, 3, go! Yay! <laughs> Oh, kumana, kinsa na. It's popcorn time. Warang, oh. Sipag na pa. <laughs> Si Gingging nag-drive? Ah, may pasalubong kami. Thank you so much.
Sumuna mainit, malalamig na yan.
Wow. May pizza kami. Nagtulong maghakot.
May Minecraft ka dyan?
<laughs> Ang dami.
Si Mayor kasama, hindi kayo magugutom yan. Oh, si Mayura. Wow! Jollibee! Jollibee! Ate Sarang, can you hold it? Pali, can you get it? Pali. Wow! Kamsahamnida, Yesi. Thank you. Thank you so much. Diba? Thank you so much, nak.
Parang masinat.
That's chicken, anak. Chicken. Oh, kutsilyo daw. Wow, may Jollibee kami. Wow! Hi, Aji. Hi, muna. Hi! 아니요, 하나만. 초코만 먹어? 아니요, 하나만. 하나만. 호랑아, 안 추워, 호랑아?
Sigarin.
Hi!
Nahuli ka! Kain ka?
Ayaw mag-uwi.
Pa, 8,000 daw yan.
Magligo daw dyan. Patay ang business.
Ay, 7. Hala ka, Kali, sundo ka na ni Papa.
Uwi ka na daw, Kali!
Ano ba niya na?
Da.
Hindi lang magawa ko nito.
Oh, pabili ka kay mama mo.
Kaya mo yan, kuya.
Trapal lang.
Hello black na lang, hello black.
Walang sira. Bukas, release na.
Oh, hi kayo, hi! Hi kayo, dali!
Ay, ka na doon, dali.
Smile, Ferdinand, smile!
Hindi ako naglaro.
Tabs, kain ka? Kain ka?
Ha?
Ha?
Ano yun?
Ay, Samsung to. Samsung Ultra.
Ultra. Oh, maganda to.
Wala mo.
Ha?
Maganda.
Maganda nga yan.
100 times.
Yung sa akin, ano?
Tawin na lang kayo, away eh.
Samsung A55 5G.
Laro kay papa mo eh.
Kaya punta, boy?
26. Nasa 100 ito ata.
Hmm.
Ayun yung bago, di ba, na iPhone?
Parang iPhone na kasi ito siya.
Ano yan?
Talo niyo pa nga yung camera na iPhone.
Nintay ka namin kagabi.
Sarap natin dyan ah.
Kasi yan sila, dami na sila pinasok.
Iniwan ba naman? Sabi yun. So, yan pa daw oh.
Masarap yan?
Ewan ko lang.
Sabi ko kay Jan, ay yan pa daw.
Dalawa lang to, matamis o tabang. <laughs> Langga, dami man to linagan sa na tubig.
Hindi, may tubig na talaga yun siya.
Dalawa lang to.
Pag matabang ya.
Hindi, kung matabang, hindi maubos. Kung maubos mamaya, matamis.
Ate ka.